Maganda ba ako dyan? <laughs> Ito guys, excited na ba kayo? Ako excited din ako kung magkano ang aking sinahod. Yes. Ito, i-reveal na natin kung magkano. Abangan nyo guys. Malaki ito. Wow, may, <laughs> may videographer. Hi guys. Yes, ito guys, excited talaga ako sa araw na to. Kasi nga first time kong sasahod ngayon. Yeah. <laughs> Pero mamaya, ipapakita ko mamaya yung sahod ko guys. So, abangan nyo kung magkano. So, let's go na guys. Come on. <laughs> Ito guys, ito. Mag, mamaya ko na ipapakita kasi nga bawal doon. Mamaya ko na i-reveal kung magkano. <laughs> Guys, uwi na tayo. Wala. Next day na lang. Temporary close. Ayaw ngayon ako pakuhanin ng sahod. Uh, check natin sa iba. Baka meron. So, abangan nyo guys.
Okay na. Oo, tara, likat ka. Okay na. Okay na ba? Ito guys, nag-success din guys. Wa, bali sa loob mismo kami nag, ako pala, ako lang <laughs> mag-isa. Bawal kasi may kasama sa loob mag-withdraw. Yes, ito, success meron na rin naman. Mamaya i-reveal ko kung magkano yung sinahod ko. Bye. Okay na ba? Maganda ba ako dyan? <laughs> Ito guys, excited na ba kayo? Ako excited din ako kung magkano ang aking sinahod. Yes. Ito, i-reveal na natin kung magkano. Abangan nyo guys. Malaki ito. Life-changing. <laughs> Hoy, pag sumasahod ka lagi, syempre magbabago ang buhay mo, lalo na pagka magbigla kang nag-boom. Oh, first time ko to kaya tuwang-tuwa ako talaga na sumahod na ako. Yeah. Tingnan natin magkano sahod. Ganda ng wallet ko, no? <laughs> Oh, ito na. Excited na ba kayo kung magkano? Ito, excited na ako. Bilangin natin kung magkano. Pwede naman <laughs> bilangin. Sige, bilangin natin. Tingnan nyo mabuti ha. Sahod ko to first, first time kong sumahod. Bilangin natin. one, two, three, four, five, six. Yeah! <laughs> Guys, ah, uh, motiv ah, uh, nag-inspire, anong tawag yan? Mag, nag-i-inspired lang ako. Uh, lahat ng mga uh, mababang creator na tulad ko, huwag mawawala ng pag-asa. May, may pera talaga. Yes. Ah, uh, sikapin nyo lang, matyaga, mahabang pasensya, uh, sipag, yun. Siguradong sasahod kayo at ito ang patunay. More, more sahod to me, guys. <laughs> So, that's all lang ito guys, di alam ng mga bata. So, para may treat ko sila, eh, yun, bibili na lang kami ng pa-Jollibee sa kanila. Yes, guys. Ito na, bye-bye. That's all po. Wala na yan? Oh, next. Di ko alam eh. Wala. Oh, wait na lang po yung number ko. Bali, yung order nila, sir. Wait muna natin.
Okay.